Galit na galit ka sa iyong ina. Hindi lang napagbigyan ang gusto mo, halos isumpa mo siya. Lalo na nung kinausap mo siya. Hindi mo pa nga nasabi ang gusto mo, bigla niyang binaba ang telepono. Hindi mo ba alam, oras ng trabaho niya noon? Sumaglit lang siya sa C R para makausap ka. Ang siste, nahuli siya ng maldita niyang amo. Ayun, buong araw walang kain. Hindi niya yon sinabi sa'yo. Siya pa nga humingi ng tawad sa'yo dahil sa nangyari. At ikaw, para makaganti, sinabihan mo siyang wala siyang kwentang ina. Labis niya iyong dinamdam. Halos mawala sa sarili. Ganun pa man, inintindi ka niya. Marahil, pagod ka lang dahil sa kurso mong abogasya. Maglilimang taon na nga pala ang iyong ina sa ibang bansa. Maglilimang taon na rin siyang di nakakauwi. Sa ilang taon niyang pamamalagi sa ibang bansa, ni minsan, hindi mo na itanong sa kanya kung kumusta na ba siya, kung ano bang trabaho niya, kung mababait bang mga amo niya. Tuwing tatawagan ka niya, ang lagi mong nababanggit ay yung pambayad mo sa inorder mong gadget at mga pampaganda. Hindi ka matitiis ng iyong ina. Hanggat kaya niya, ibibigay niya ang gusto mo. Masaya siya kapag masaya ka. Di baling walang matira sa sahod niya, maibigay lang niya ang hinihingi mo. Ayaw ng iyong ina na magalit ka sa kanya. Basta ang gusto lang niya, maging masaya ka.
Lumipas pa ang ilang taon, tapos ka na sa iyong pag-aaral. Nakamit mo na ang iyong pangarap. Laking tuwa ng iyong ina. Di mapantayan ng kanyang saya. At magtatapos na naman pala ang kanyang kontrata. At balak ng umuwi ng iyong ina. Tuwang-tuwa ka sa iyong nabalitaan. Doon mo lang naisip na malaki pala ang pagkukulang mo sa iyong ina. Sa wakas, makakabawi ka na sa hirap at pagod na kanyang ginawa para matupad mo ang iyong pangarap. Pinlano mo na ang lahat. Ipapasyal mo siya, ipagluluto ng masarap at aalagaan. Dumating ang nakatakdang araw ng kanyang pag-uwi. Ngunit walang dumating. Hindi nakauwi ang iyong ina. Isang telegrama ang iyong natanggap. Matagal na palang may iniindang sakit ang iyong ina. Iniraos niya ito hanggang sa makatapos ka ng pag-aaral. Nakahanda na lahat ng kanyang gamit, mga regalong ibibigay sa iyo na ilang taon niyang pinag-ipunan. Mismong sa araw ng uwi niya, bigla siyang natumba at hindi na umabot sa ospital. Ang ating ina ay huwaran. Lahat ay gagawin para sa ating ikakabuti. Di baling maghirap sila, maging masaya ka lang. Di baling mawalan sila, magkameron ka lang. Mahalin natin ang ating ina habang siya'y nabubuhay pa. Iparamdam mo sa kanya na mahalaga din siya sa iyo. Iparamdam mo sa kanya, hindi bukas, kundi ngayon. Kung nasa malayo man siya, tawagan mo. Sabihin mo sa kanyang mahal na mahal mo siya. Dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari bukas.